Hi, mapagpalang araw. Happy Ramadan. <laughs> I'm back. Dito na ako sa Kuwait, mga kaibigan. Sa pagbabalik sa muli. So, ito. Mga kagabi pagdating ko ten A M ay ten P M na ng gabi ako dumating dito sa bahay. Dumating ako sa Kuwait, eh, umalis ako sa amin sa Bacani Negros is alas otso ng gabi sa bahay. Hinatid ako sa airport. So, flight ko pa Manila, um, alas onse. Tapos, dumating ako doon sa Manila. Nag-standby ako doon sa O F W Lounge. So, guys, napakaganda doon sa O F W Lounge. Only pagkain doon. Ang sarap ng arroz caldo. Pagpasok mo pa lang doon, mag-i-register ka. Magpaparegister ka doon. At doon, only na ang pagkain doon. So, doon ako nag-standby ng nine hours kasi dumating ako sa air, Manila ng, sa airport is alas dose. So, alas nuwebe pa ng umaga yung flight ko. So, ang tagal ko nag-standby doon sa ano, doon ako na nagpaumaga sa O F W Lounge. So, doon ako nag-stay, nag-standby na at nakaidlip-idlip din ng konti doon. Nag-antay hanggang uh, umaga. So, inantay ko yung uh, check-in ko para pasok. So, nag-check-in ako mga seven A M. Check-in ako ng mga seven A M. Tapos, flight ko pa pa Kuwait is alas nuwebe, nine twenty. So, nine hours naman hanggang nakarating ako ng Qatar. So, pagdating ng Qatar, nag-antay na naman ako ng four, uh, apat na oras at kalahati. Tapos, alas siyete ng gabi, dito na sa, sa, sa doon na sa Qatar. Flight ko naman pa Kuwait. So, dumating ako dito sa airport. Sa Kuwait is nine na. Sinundo ako ng amo ko, saka mga tatlo kong alagang babae. So, pagdating ko sa dito sa bahay, um, pinatulog ako agad. Pinagpahinga ako, hindi ako pinagpatra- pinagtrabaho. So, hindi na rin ako, sabi ng amo ko, hindi na daw ako gigising at uh, siya na lang yung bahalang mga alaga ko. Matulog ako hanggang umaga. So, nagising ako kanina is alas diyes na.
Nice.
<laughs> So, thank you sa aking amo at uh, naintindihan niya dahil pagod ako. Pagod daw ako. Uh, wala daw akong gagawin, gagalawin na trabaho, na gawain sa bahay at matulog muna ako. So, natulog ako ng Alas onse na ng gabi kasi hindi naman ako makatulog. Hindi, tini, hindi ko ma ano yung mga nakikita ko. So, pinilit talaga ako matulog. Natulog ako. Gising ako alas diyes na ng umaga dito sa Kuwait. So, naglinis ako. Katatapos ko lang alauna ng umaga. Ay, ng hapon na dito natapos ko yung trabaho ko. Sa sala tsaka tatlong, dalawang kwarto sa kusina, hindi ko pa naayos. So, mamaya na lang. Gutom na ako, masakit na yung ulo ko. Kakain. So, ito. Kain ako ng kabab, may laham. So, namiss ko rin yung pagkain. So, ito, tara guys, at kakain tayo. So, kain tayo. Namiss ko ng mga pagkain dito. May kabab. Diyos. At hindi rin ako magluluto. Kasi may mga lulutuin na. O-order lang muna. Paantayin ko pa yung amo ko kung ano yung gusto niya. Kasi may mga naluto na siya dito kapon. Kaya hindi, wala muna akong lulutuin sa ngayon. So, ayun guys, maraming salamat. Thank you for watching.